Welcome back to my YouTube channel. Andito tayo ngayon sa Azure Residence. Inquire po natin kung magkano na po ba yung staycation dito per day sa Azure. So mamaya, ipa-flash ko po sa screen kung magkano po yung rent per staycation dito per day. And then yung mga amenities, check nyo rin po guys. Sobrang ang ganda dito sa Azure Residence. Mga ka-JayCatSkill, watch out nito. Huwag niyong palalampasin to. Pwede pwede talaga yun dito. Gusto niyo pong mag-inquire, pwede kayo mag-comment down below sa video na to para i-assist ko po kayo. Ang ganda ng table. Ito yung 1BR. Yung kaninang pinakita ko sa inyo is 2BR yon. Ito yung 1BR. Yan yung room, ayun yung bed niya. So syempre, di mawawala, may kasamang TV. May kasama namang wifi to, ma'am, no?
With Netflix na rin.
Ayun, may Netflix na po dito. Ang isa pang maganda dito, with wifi na, free wifi ka pa, tapos may Netflix na pala.
Yun ang pinaka good thing talaga na talagang mai-enjoy mo yung 3,000 mo or 3,000 kung ang kapalit naman nun, yung alam mong mawawala yung stress mo, yung makapag-relax ka. Sobrang cool dito guys. Ayan. Ito na yung hinahanap nyo na ipapakita ko sa inyo na sinasabi ko na beach view talaga siya. Pagising mo pa lang sa umaga, ito na ang bubungad sa'yo. Nako, kompleto na ang araw mo. Wala ka nang hahanapin pa. Oh, ayan na yung wave pool, oh, nakikita nyo. Ayan. So dito beach view. So yung 3K mo dito per na staycation per 22 hours guys. So sulit na sulit na talaga siya. Ayan. Papakita ko sa inyo yung view pababa at yung mga building na kasama kasi we have 9 buildings dito sa Azure Residence. Kita overlooking mo pa rin yung kabilang pool doon. Ayun po. Tapos yung basketball court. Ito naman yung Paris talaga nila, yung pinaka-club nila. Yun ang pinaka the best dito guys. Mga ka-JayCatSkill, ano pang inaantay nyo? Pwede na kayong mag-book agad pagkakita ng video na to. Huwag na kayong magdalawang isip pa. Ayun, yung kabilang pool naman, meron tayo doon. Parang pang Olympic pool na yun ah. Nakita ko ang ganda ng ano doon ah. Ayan. Dito pa lang sa ambience, sulit na sulit ka na. So hindi ka maboboring dito pag nandito ka sa taas, ang dami mong matatanaw. Kaya sana magustuhan nyo, pwede kayong bumisit dito. Azure Residence po. Azure Urban Resort Residence po. Sobrang ganda ng place. Parang gusto ko na tuloy magpa-book ng staycation dito. Wow, sana all. Sana all tayo may pang-book. So ano pang inaantay nyo? Eto na. Eto na ang time yung mag-relax dito. Wag nang magdalawang isip pa. So ayan guys, itutour ko muna kayo sa Azure. Pakita ko rin sa inyo yung pool. Mga amenities dito. So ano pala ma'am, kunyari mag-ano sila dito, magkano po yung, di ba bukod pa ang pool?
Opo, 250 per head.
250 per head. Walang free yun, no? Basta pag magagamit sila ng pool, 250 per head. So ayun pala mga kalodi, mga ka-JayCatSkill, 250 per head sila dito pag magagamit tayo ng pool. Pero yung pool, yung 250 niyo, sulit na sulit talaga. Kasi sobrang ganda ng pool nila dito.
Tsaka 15 minutes na ngayon ang wave pool.
Oh, yun pa.
Sa isang araw, sa umaga, apat na beses mag-wave.
So yung wave pool pala dito, dati parang 10 minutes lang dati, no?
Oo, ngayon 15 minutes.
15 minutes na ngayon. So mas dinagdagan. Ayan na po yung mga nagsiswimming dito. Ayan guys, para ka rin nasa Boracay, syempre may white sand pa rin. Hindi mawawala yan sa para yung view niya talaga, as in sobrang ganda. Rin ang basketball court nila dito, mga ka-J Catskill. Tsaka hindi sila masyadong mahigpit ngayon dito. So anytime pwede kang pumasyal dito. Dito guys, sobrang dami ng puno. So, para kang nasa ano, ang ganda ng pagkaka-design talaga ng Azure Residence. Ay, may mga pambatang palaruan, may pool na pambata. Kompleto na lahat dito kung relaxing lang ang gusto mo. Sa isang araw siguro baka mabitin ka pa, magpapa-extend ka pa dito. <laughs> Isa pa palang additional na ano dito guys sa Azure. Talagang napapansin ko ang daming mga nakalagay na CCTVs, nagkalat talaga kung saan saan. So talagang safe ka talaga. Yung safetyness talaga nila, yun talaga ang priority rin nila dito. Yun lang ang napansin ko ah. So kahit saan ka magpunta, secured ka dito. Pero syempre, bago ang lahat, kung nagustuhan niyo po yung vlog ko, huwag niyo pong kalimutan i-click ang notification bell para maging updated kayo sa mga video na i-upload ko. Samahan niyo na rin syempre ng like and subscribe, mga ka-JayCatSkill.